Kinondena ng komisyong nag-iimbestiga sa mga questionableng flood control project ang ulat na sinira o tinamper ng ilang tauhan ng DPWH ang mga dokumento kaugnay ng mga proyekto. Nakausap din ng komisyon ang liderato ng Senado na handaan niyang i-turn over ang mga makakalap nitong mga ebidensya sa kanilang investigasyon. Nakatutok si Joseph Morong.
Sina Senate President Tito Sotto III at Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Panfilo Lacson ang ipinatawag ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na nag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control project. Ayon kay Sotto, sumentro ang pagtatanong ng ICI sa nangyayaring insertion o pagsisingit sa budget lalo na sa mga small committee ng Bicameral Conference Committee.
Very inquisitive.
Yeah. Bakit? Paano, sir?
<laughs> Ay, hindi, maraming tanong eh.
Marami mabubusisi.
All three commissioners, especially the chairperson. Ang pinakamasama sa lahat, pagka mayroong insertion sa BICAM. Illegal, pag tapos na ang third reading, nasa BICAM, magsisingit ka.
Hiningi raw ng ICI ang minutes ng meeting ng small committee na bumuo sa 2025 budget. Sabi ni Lacson, malinaw naman ang ugat ng korupsyon at malakas ang panawagan ng tao base sa mga kilos protesta kahapon.
The original sin is Congress. Kung wala nag-insert, walang paglalaroan yung mga district engineering offices. Eh. We're mulling on the idea na mag-usap yung House at saka yung Senate. Mag-restraint, mag-self-restraint na kami. Huwag kami mag-insert, especially sa mga local infrastructure projects na nasa level ng DEO. Kasi parang we're supplying them the resources eh.
Si Lacson nagsumite naman ng mga ebidensya ng mga modus sa likod ng mga maanumalyang flood control project na una na niyang isinuwalat. Ayon kay Senador Sotto at Lacson, ibibigay nila sa ICI ang lahat ng mga ebidensyang makakalap ng Senado kasama na yung mga ebidensyang ibinigay ni dating Bulacan Engineer Bryce Hernandez. Kasama dapat sa ebidensyang kinuha ni Hernandez ang isang computer at mga dokumento. Pero sabi ni Lacson, bigla raw nagbago ang isip ni Hernandez na ibigay ang computer, bagaman pinakukuha pa rin ito ni Lacson. Kinundena naman ng chairman ng ICI na si Justice Andres Reyes Jr. ang mga ulat ng malawakang pagsira at pagtatamper ng mga opisyal na dokumento may kinalaman sa mga flood control project na mga tauhan umano ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Hindi lamang raw ito pagharang sa ginagawang investigasyon kundi pag-atake sa karapatan ng publiko para sa transparency at accountability. Kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na may nakialam sa mga dokumento sa DPWH Baguio District ayon sa report ni Special Advisor at Baguio Mayor Benjamin Magalong sa ICI.
I have already issued a formal charge against Rene Zarate, the district engineer of Baguio City, with an order for preventive suspension of 90 days. I have also issued a memo directing all offices in DPWH from the central office, regional office, at district offices to preserve and submit to the ICI all the documents related not only to flood control but all infrastructure projects ng nakaraang 10 taon. At pag sila ay hindi sumunod, kung ano yung nangyari kay Rene Zarate, mangyayari sa kanila.
Noong Biyernes ay freeze ng Court of Appeals ang karagdagang 592 bank accounts ng mga personalidad na may kaugnayan sa mga flood control project. Ayon sa Anti-Money Laundering Council o AMLC, kasama rin dito ang freeze order sa 18 na real estate properties, tatlong insurance policies at 73 na mga motor vehicle. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.